Kahit ata mga taga-probinsya, tiyak na kilalang kilala ang lungsod ng Maynila. Kahit na maingay at mataas ang antas ng krimen dito, isa pa rin ito sa binabalik-balikan at nais mapuntahan ng bawat Pilipino. Pero alam nyo ba na marami pa palang inililihim ang Maynila na marahil kahit mga Manileño ay hindi din nila ito alam? At ang mga yan ang ating iisa-isahin ngayon. Samahan niyo akong magbalik tanaw sa kasaysayan ng Kapitolyo ng Pilipinas at alamin ang mga natatangi nitong lihim. Alam mo ba ang nila? Ang nila o Scyphiphora hydrophyllacea. Ito ang larawan ng halaman kung saan pinaniniwalaang kinuha ang pangalan ng Maynila. Ito ang halamang nila. Ang nila ay isang salitang Sanskrit na ang kahulugan ay kulay na indigo. Kinalaunan, ang halamang ito na tinawag na nila ay tumubo sa mga bakawan malapit sa Manila Bay sa pangpang ng Pasig River. Dumami ng husto ang halamang ito sa paligid kaya ang ating mga ninuno ay dito na din nakuha ang pangalan ng Maynila. Sa kakasabi nila ng Maynila na tumutubo sa kanilang lugar, dumating ang panahon na tinawag nila ang lugar na Maynila. Ang nila o Scyphiphora hydrophyllacea na kayang lumaki ng hanggang apat na metro ang taas ay naubos at hindi na muling tumubo dahil sa naging madumi na ang tubig at paligid sa lugar. Nilason ng dumi ng tubig mula sa Pasig River ang halaman at tuluyan ang nawala. Sa kasalukuyan, makikita pa naman ang halamang ito sa mga probinsya ng Pilipinas, partikular na sa Palawan. Alam mo ba na may anim palang isla sa Maynila? Una ay ang Isla de Convalescencia. Ang nag-iisang isla na naghihiwalay sa Pasig River mula sa Maynila na matatagpuan sa distrito ng San Miguel. Sa parehong lugar din matatagpuan ang Hospicio de San Jose. Ito ang pinakaunang social welfare institution sa kasaysayan ng Pilipinas. Pangalawa ay ang Isla de Provisor. Ang maliit na isla na ito na nasa hilagang kanluran ng Paco sa Maynila ang siyang nagdurugtong sa Isla de Provisor, Estero del Tangke at sa Pasig River. Ito ay nasa kabila ng Isla de Convalescencia sa Taft side ng lawa ng Pasig. Ang Manila Thermal Power Plant ay minsan ditong nag-operate noong kalagitnaan ng dekada sesenta hanggang sa ito ay madekomisyon noong taong two thousand. Pangatlo ay ang Isla de Balut. Ang Balut Island ay isang artipisyal na isla sa Manila North Harbor sa Tondo. Napaliligiran ito ng Estero de Sunog Apog sa Hilaga, Estero de Vitas sa Timog at Silangan, ng Manila Bay sa Kanluran at ito ay matatagpuan malapit sa Caloocan. Ang salitang balut o balot ay nangangahulugang wrap sa Ingles dahil ang isla ay tila nakabalot sa katubigan. Pangapat ay ang Engineering Island.
Matatagpuan ang islang ito sa South Harbor ng Maynila. Tinawag itong Engineering Island dahil na din sa isa itong lugar ng government facilities na siyang gumagawa sa mga malalaking barko noon at nagkukumpuni ng mga maliliit hanggang sa mga pinakamalaking mga makina. Ang artipisyal na islang ito na sumusukat ng halos tatlumpung ektarya ay ngayon tirahan ng mga tao sa mga komunidad ng Baseco. Panglima ay ang Isla Pulong Bato. Ang Isla Pulong Bato o Island of Stone sa Ingles ay isang isla na nabuo dahil sa dumaraming buhangin at banlik mula sa breakwater ng Pier two sa may North Harbor. Noong una'y tinawag itong Pulong Diablo o Devil Island dahil na rin sa naging pugad ito ng mga pirata noong unang panahon sa Pilipinas. Ang liblib na islang ito ay makikita pa rin hanggang noong mga taong nineteen sixty-one. Subalit dahil sa modernisasyon at sa paglipas ng panahon ay nawala na din ito sa mapa ng Kamaynilaan. Pang-anim ay ang Dampalit. Merong nasa halos anim na isla ang matatagpuan sa Malabon at isa na nga dito ang Dampalit. Ito ay isang barangay na nasa isla na ang pangalan ay mula sa halamang napakarami noon sa lugar. Nahiwalay ang naturang isla dahil sa Muzon at Batasan River. Ang Dampalit River ang naghihiwalay naman dito mula sa Navotas. Alam niyo ba na may bundok pala sa Maynila? Ito ay ang lumang mapa kasama ang Parañaque kung saan ang Sucat ay tinatawag pang Bundok Mani. Sa panahon ng pananakop ng mga Kastila, ang Parañaque ay nahahati lamang sa dalawang nayon, ang poblasyon at ang kabukiran. Sa mapa makikita ang dulong bahagi ng Sucat bilang Bundok Mani. Ayon sa isang lathala noong nineteen sixty-two ni Ruperto Valentin na pinangalan ng Parañaque para sa Philippine Economy Review, ang Parañaque noong labing pitong daang taon ay binubuo ng isang gobernadorcillo na may dalawamput pitong kabeza de barangay at isa na rito ang sitio Bundok Mani. Ayon sa mapa noong nineteen fifty-nine na matatagpuan sa pambansang aklatan, nakasaad kung gaano kataas ang lupain ng Sucat mula sa baybayin ng Manila Bay. Isang ebidensya ang pagtaas ng antas ng lupa sa bahagi ng Sucat Parañaque na nagpapatunay na dating bundok ang lupain ito. Alam niyo ba na ang Manila City Hall, kung titingnan mula sa himpapawid, ay hugis ng isang ataul o kabaong? Nakapangingilabot nga naman kung iisipin, pero ang Manila City Hall ay may hugis na isang tila kabaong kung ito ay titignan mula sa himpapawid. Ito din umano ang dahilan kung kaya't marami ang naniniwala na pugad din ito ng mga hindi matahimik na mga kaluluwa. Taong nineteen forty-one, nang itinayo ang Manila City Hall at sa loob ng pitong dekada, naipon na rin ang mga kwentong kababalaghan sa lugar na ito. Ayon sa kasaysayan ng lugar, libingan pala ito noong panahon ng Kastila, kaya naman kalat na kalat noon ang balita ng pagiging hugis kabaong ng lugar. Noong World War Two, ito raw ang pinakapinuntirya noon ng mga Hapon, kaya naman marami ang namatay rito. Gayunpaman, ang hugis ng Manila City Hall ay hindi talaga inihahalin tulad sa isang kabaong, kundi sa isang kalasag ng isang knight. Ito ay sumisimbolo kung gaano kalakas ang impluwensya ng Roman Catholic Church sa Pilipinas.
Alam mo ba na ang Escolta sa Maynila ay nakapagtala ng mga kauna-unahan sa kasaysayan ng Pilipinas? Alam naman na siguro ng marami sa atin na ang pinakaunang ice cream shop sa Pilipinas ay itinayo sa Escolta. Ito ay ang Clark's Ice Cream, pero bukod dito, alam mo ba na ang Salon de Pertierra na nagbukas noong taong eighteen ninety-six ay ang kauna-unahang movie house sa bansa? Ito ay dinisenyo upang ipalabas ang pinakaunang pelikula ni Pertierra noong Enero eighteen ninety-seven. Ang Escolta na kilala noong pasyalan ng mga mayaman at kilalang tao sa Maynila ay kauna-unahan ding nagkaroon ng electric cable car o tranvia sa Pilipinas. Narito din ang pinakaunang American-style department store na Beck's at ang pinakaunang elevator sa Pilipinas na nasa Burke Building. Alam mo ba na si Dwight Eisenhower ay muntikan ng maging kauna-unahang Chief of Police ng Quezon City? Noong nineteen thirty-nine, si Manuel L. Quezon ay nagsimula ng makipag-usap kay General Douglas MacArthur na kanya noong military advisor sa plano ng muling pagtatatag sa syudad. Malaki noon ang tiwala ni Manuel L. Quezon kay MacArthur kaya naman sinusunod din ito ang bawat sabihin ng general. Nang tanungin ni Quezon si MacArthur kung may kakilala siya na maaaring maging Chief of Police para sa bagong syudad, agad na itinuro ni MacArthur ang bata pa noon at isa sa kanyang mga assistant na si Lieutenant Colonel Dwight Eisenhower, na sa hinaharap pala ay magiging Pangulo ng Estados Unidos. Kwalipikado si Eisenhower sa posisyon subalit ng si mismong Manuel L. Quezon na ang kumausap sa bata pa noon na si Eisenhower ay tumanggi ito at sinabing nangako siya sa kanyang asawa na babalik siya kaagad ng Amerika sa oras na matapos ang kanyang assignment sa Pilipinas. Alam niyo ba na meron ding tinatawag na mga mega bus sa Maynila? Bago pa man magpaikot-ikot ang Wish Bus at ang Love Bus ni Imelda Marcos, una munang nagkaroon ng mega bus na naghahatid at naghahari-harian sa kalsada ng Kalakhang Maynila. Ito ay ginawa ng Santa Rosa Philippine Motor Works. Ang mega bus ay may four hundred seating capacity. Pero natigil ang pamamasada nito sa kadahilan ng masyado itong malaki at mahirap maneobrahin sa mga U-turn at masisikip na mga kalsada na maaaring pagsimula ng trapiko. Alam mo ba na dahil sa labis na paglaki, kasikipan ng trapiko at mataas na kahinaan sa mga likas na sakuna, ang kasalukuyang kabisera, ang Maynila, iminungkahi ng iba't ibang mambabatas na ilipat ang kabisera ng Pilipinas. Noong Mayo twenty twelve, si Francisco Calalay Junior, isang konseho ng lungsod ng Quezon, ay hinikayat ang Kongreso na ilipat ang kapital sa Quezon City. Noong Pebrero twenty sixteen, iminungkahi ng isang negosyanteng Australiano na si Peter Wallace ang Subic Clark na maging susunod na kapital ng Pilipinas. Noong Pebrero twenty seventeen, isang panel ang nabuo ng House of Representatives para sa posibleng paglilipat ng kapital ng bansa. Noong Marso twenty seventeen, sinabi ng House Speaker Pantaleon Alvarez na ang kabisera ng isang federal na Pilipinas ay dapat na sa isang lugar sa isla ng Negros.
Noong Enero twenty eighteen, dalawang kongresista, sina Ron Salo at Ciriaco Calalang, ay nagsampa ng panukalang batas na iminumungkahi ang paglipat ng kapital ng bansa sa Davao City, ang bayan ng dating Pangulong si Rodrigo Duterte. Gayunpaman, iminungkahi nila ang palasyo ng Malacañang sa Maynila ay mananatili bilang opisyal na tirahan ng Pangulo. Noong Agosto twenty nineteen, ang senador na si Sherwin Gatchalian ay nagsampa ng panukalang batas. Iminungkahi na ang pwesto ng pamahalaan ay dapat ilipat sa New Clark City na matatagpuan sa Capas, Tarlac sa taong twenty thirty. Pero alam nyo ba na minsan din palang tumayo ang Quezon City bilang kabisera ng Pilipinas? Noong siyete ng Hulyo nineteen forty-eight, sa bisa ng Republic Act number three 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 na nilagdaan ni Pangulong Elpidio Quirino, idineklara ang paglipat ng kabisera ng Republika ng Pilipinas mula sa lungsod ng Maynila papunta sa lungsod ng Quezon. Itinakda rin ng Republic Act three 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 ang hangganan sa pagitan ng lungsod ng Caloocan at Quezon City at ang kabuuang lawak ng lungsod ng Quezon na aabot sa one hundred fifty-six thousand square kilometers. Idinagdag rin bilang bagong bahagi ng teritoryo ng lungsod ng Quezon mula sa Caloocan gaya ng Novaliches, Pasong Tamo, Pasong Putik, Balintawak at iba pa. Mula nineteen fifty hanggang nineteen fifty-six, pero mula taong nineteen fifty hanggang nineteen fifty-six, lumiit ang nasasaklaw ng Quezon City. Ika-siyete ng Nobyembre nineteen seventy-five nang nilikha ang National Capital Region sa bisa ng Presidential Decree one eighty-four kung saan isa ang lungsod ng Quezon sa labing pitong syudad sa nasabing rehiyon. Sa bisa naman ng Presidential Decree nine forty ay ibinalik sa Maynila ang kabisera ng Pilipinas.